Magandang tanghali, ako po ang inyong reporter ngayon, Mafi Humawan. At ang ating paksa ay ang pagbabagong morpoponemiko. Pero bago ang lahat, aalamin muna natin kung paano at bakit may pagbabagong morpoponemiko. Karamihan sa mga pagbabago sa anyo at bigkas ng mga salita ay dulot ng pagdaragdag ng panlapi o pagsasama ng isa o higit pang morpema upang bumuo ng salita. Ang naganap na pagbabago ay tinatawag na pagbabagong morpoponemiko. Sa ating paksa, aalamin natin ang iba't ibang uri ng pagbabagong morpoponemiko. May limang uri ng pagbabago morpoponemiko. Una, asimilasyon. Pangalawa, pagpapalit. Pangatlo, paglilipat. Pang-apat, pagdaragdag. At ang panglima ay pagkakaltas. Ang unang uri ng pagbabagong morpoponemiko ay ang asimilasyon. Ito ay tumutukoy sa pagbabagong anyo ng morpema dulot ng pag-impluwensya ng mga katabing tunog nito. Ang mga panlaping nagtatapos sa nang ay pinapalitan ito ng N o M gaya ng panlaping sing na magiging sin o sim. Ang mga salitang nagsisimula sa mga patinig at katinig na K, J, H, N, W, at Y ay idinagdag ang panlaping sing at pag. Kagaya halimbawa sa salitang singhaba, pang-awit. At sa mga nagsisimula sa D, L, R, S, at T ay may panlapi na sin o pan. Kagaya halimbawa sa salitang singtamis, ito ay magiging sin-tamis. Ibang halimbawa, pangdagat, ito ay magiging pandagat. Sa mga nagsisimula naman sa B at P ay may panlapi na sim at pam. Halimbawa, sa salitang pangbasa, ito ay maging pambasa. Another example, salitang singpayat, ito ay magiging simpayat.
At ang unang uri ng pagbabagong morpoponemiko na asimilasyon, ito ay may dalawang uri. Una, asimilasyong parsyal o di ganap at ang asimilasyong ganap. Ang asimilasyong parsyal o di ganap, ito ay pagbabagong nagaganap lamang sa pinal na panlaping ng. At ang asimilasyong ganap, ito ay nagaganap kapag natapos na maging N at M ang panlapi. At ang pangalawang uri ng pagbabagong morpoponemiko ay ang pagpapalit. Ito ay tumutukoy sa ponimang nagbabago o nagpapalitan sa pagbuo ng mga salita. Kagaya halimbawa sa letrang D at R. Halimbawa sa salitang dito, ito ay magiging rito. Madapat, ito ay magiging marapat. Madumi, ito ay magiging marumi. At ang letrang H at N naman, kagaya halimbawa sa tawahan, ito ay magiging tawanan. So yun ang pangalawang uri ng asimilasyon, pangalawang uri ng pagbabagong morpoponemiko na pagpapalit. At ang pangatlo ay ang paglilipat o metalysis. Ito ay ang paglilipat ng posisyon ng mga ponema. Halimbawa, kapag nagsisimula sa letrang L o Y ay may gitlaping N, ay nagpapalit ang N at I sa unlaping N. Kagaya halimbawa sa salitang yinakap, ito ay magiging niyakap. Ibang halimbawa, salitang linayo, ito ay magiging nilayo. So yun ang pangatlong uri ng pagbabagong morpoponemiko. At ang pang-apat, ang pagdaragdag. Ito ay ang pagdagdag ng hulapi sa salita kahit mayroon ng hulapi. Kagaya halimbawa sa salitang Sa salitang ugat na totoo at lalagyan natin ng unlaping ka at may hulaping han. So, katutuhan. So, magdaragdag tayo ng ibang hulapi na an at ito ay magiging katutuhanan. Ibang halimbawa, yung pabulahan. Kung magdaragdag tayo ng hulapi, ito ay magiging pabulaanan. So, yun ang pang-apat na uri. At ang panglima, na siyang panghuling uri ng pagbabagong morpoponemiko, ang pagkakaltas. Ito ay ang pagkawala ng isang ponema o morpema na maaari itong nasa unahan o sa gitna ng salita. Kagaya ng salitang bukasan. Ito ay magiging buksan. Ibang halimbawa, yung salitang dalahin, ito ay magiging dalhin. So, yun ang iba't ibang uri ng pagbabagong morpoponemiko. So, yun na ang daan ng aking report.